Natin itong uh, niluto ni Manang Azon na munggo. Ayan guys. Silipin natin munggo na gamit ko ang Saladmaster Electric Oil Core. Ayan. So malapit na siyang maluto. Pinaibabaw ko lang guys yung gulay. Actually, hindi ko pa dapat bubuksan pero binuksan ko lang para ipakita ko sa inyo. And in uh, four more minutes, luto na yan. Ang bilis lang. Ang bilis-bilis ko lang siya maluto guys. So mamaya, papakita ko ulit sa inyo. Eto na ang ating munggo. Napakasarap. Meron siyang giniling and bok choy. Siyempre, meron din niyang luya, sibuyas, at saka bawang guys. Ayan, napakayami niyan. And of course, healthy. Luto yan, galing luto ng ating uh, Saladmaster yan guys. Ayan, with a timer, one minute na lang. And it's cooked. Nakita nyo ang gulay, hindi po siya overcook. Ayan, binuksan ko na para lalong hindi siya ma-overcook guys. And tapos naman na siya maluto. So magsasandok na tayo para ma-serve na natin sa ating boss, sa aking husband. He loves it. Ayan, gusto niya ang pagkain Pilipino guys. Alam niyo naman si Manang Azon ay Ilocana, tubo ng Nueva Ecija at ng La Union. Kaya kung ano ang ihahain ko sa aking asawa ay kinakain niya naman. Andre is not picky guys. And he eats everything na healthy. Siyempre, hindi naman natin siya bibigyan ng pagkain na hindi healthy, di ba? Kailangan natin siyang pagsilbihan. Masarap yan. Masarap to guys. I love it. Yan. Diba sabi nila pag nasa Canada, iba na ang lifestyle? No, ganun pa rin po kami. Simpleng buhay, simpleng pagkain, basta masustansya. So ayan, interviewin naman natin ang ating asawa na nilutuan natin ng munggo guys. Nilutuan ni Manang Azon ng munggo. Ayan. So tatanungin natin, Han, how's your um, your food?
Well, first of all, Corazon's cooking is always the best. But I have to say that the food tastes even better now. Now that she's cooking everything in the Saladmaster. Yeah.
Ayan. So yan po yung munggo guys. O diba, masarap. At hindi yan namimili ng pagkain. Kahit Ilocano food yan, kinakain. Kahit galing pa yan sa Visayas or Mindanao, kinakain pa rin niya yan guys. <laughs> Ay, napakasarap naman kasi talaga. Ayan, tignan nyo naman ang luto ni Manang Azon. Munggo, napakasarap. Yummy talaga yan.
Paborito ko po yan. Natatandaan ko, laging niluluto ni Apong Austin, ang aking tatay. <laughs> So, kain tayo guys! Mm. Ang sarap. Lasang-lasa mo yung giniling, lasang-lasa mo yung gulay. Ginamit ko ay bok choy. Lasang-lasa mo guys. So, kapag iniluto kasi sa Saladmaster, nare-retain yung nutrients. Hindi siya nawawala. Dahil, paglagay mo lahat, hindi ka bukas ng bukas. Bubuksan mo lang siya guys pag tapos na yung timer. Lalo na pag ang ginamit mo ay E O C or M P five. So, ayan guys. Ito, thank you very much sa panunood sa video ni Manang Azon ng Canada. God bless and mabuhay!